Adon?
Huwag ka na lang dyan.
Tig-video niya.
Siya siyo. Ngiri niya.
China, China, hiya.
Ngiri na niya.
Kato daw ba? Ano kala ano nala. Nalahan. Ano kala.
Hello mga kapiks, kumusta? It's me again, Piks Vlog. Welcome back na naman sa ating YouTube channel. So, happy Sunday ngayon mga kapiks. At ngayong araw din yung balik namin ulit sa Balamban. Kasi pasok na kami bukas para lang ano lang mga kapiks. Nag-aaral din <laughs> kasi trainee. Pero parang trabaho na rin mga kapiks kasi may sahod na rin kami. Minimum. So, and sa wakas ay natapos din yung ano, birthday ni Isra. Belated happy birthday Ate Isra. Naging maayos din yung birthday niya at uh, salamat at at salamat din pala mga kapiks sa mga titas na nagbigay blessings para sa birthday ni Ate Isra. Maraming maraming salamat po sa inyo dahil naging mabuti at maayos yung naging birthday ni Ate Isra. Medyo sumakto din yung handa sa mga bisita ni Ate Isra kasi medyo marami din mga classmate niya, tsaka ano, mga pinsan at mga ano ni Mama Pix sa kanila. At yan po, naging maayos. So salamat salamat sa inyo mga kapiks, mga titas, sa mga nagbigay ng blessings. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sakto naman mga kapiks. Yung oras ngayon ay three forty-five, mag alas kwatro. Tapos yan, makulimlim at nagaano. <laughs> Medyo ulan pa ata maabutan. Pagka maabutan kami ito ng, ng ulan, sana hindi naman. Kasi medyo malayo pa yung pupuntahan namin.
Yan. At ano pala, ay dumating pala yung ano, yung ano ni Mighty Mang sinundo sa Maynila, si ano, si uh, Sir Lando, yung Koreano mga kapiks. So nandun ako kagabi kina Mighty Mang, kina Boss Stephen. So nabutan ko din sila dumating mga mga ano na, madaling araw. So pagkatapos nun ay umuwi naman kami agad. So ayun mga kapiks, ay pupunta muna kami. Alis muna kami kasi baka maabutan kami ng ulan. So go back ulit tayo sa Balamban. Let's go. Yan no mga kapiks. At umulan nga. Yan, umulan na mga kapiks. So kaya maya maya pa kami ano makalis. Meron kasi mabasa sa biyahe. Yan, tumila rin yung mga ulan mga kapiks, kaya tuloy yung biyahe namin. At aalis din sila yung mga bata. Mamasyal sila para hindi daw umiyak si Sia pag alis namin. Sana hindi na ano umano yung ulan, pero medyo kunti pa yung ulan, tuma na tumataligsik. Yan, pupunta pa sila kina Mighty Mang, kina Boss Stephen, Mariel. So yan yung dala namin.
Itong kalo dito.
May
Anak kalo. Aray ka magkakalo.
may mga dala kaming ibang ano, pang ano pa, gagamit namin sa boarding house. So yan, medyo lumalakas na konti na naman yung ulan mga kapiks.
Is ini. Kusog na liwat.
So yun mga kapiks, aalis pa lang kami kasi umulan na naman kanina. So parang hindi ata titila yung ulan mga kapiks. So meron pa naman akong ano, sakto lang dumating yung in-order kong raincoat, pero pang isang tao lang. Pero kaya naman dito sa likod kasi mahaba dito yung ano. Kasi yung dalawang raincoat ay naiwan namin sa boarding house, di ko na hindi namin nadala kasi hindi naman umulan yung pag ano namin. So mag-raincoat lang ako. Hindi naman malakas yung ulan mga kapiks, konti lang, pero makakabasa, makakabasa rin to ang uh, kung matagal pa naman yung biyahe namin, dalawang oras. Kung ganitong ulan lang, makakabasa rin to. Baka mabasa yung mga dala naming bag.
So ayun mga kapiks, alis muna kami. Punta tayo ulit ng Balamban. Let's go! So ayun mga kapiks, ay nakarating din kami. So gabing-gabi na po. Mga alas siyete talaga yung dating namin dito. So mag-ano muna kami, magluluto ng kakainin namin. So nagsasaing pala ako ng ulam. Ah, ulam? Yung kanin pala. Tapos mamaya, ah, bibili na lang kami ng ulam. So ayan, pahinga muna at kakain kami mamaya mga kapiks. Yan, bumili muna kami ng ulam mga kapiks, barbecue. So doon kami bumili. Ah, bumili kami ng barbecue tsaka dinuguan. Luto na kaagad kasi para magluto ng kanin, kain na muna kami. So ayan mga kapiks, ha, hanggang dito lang po muna tayo at syempre kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Uh, pag-click na po yung notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So ayun mga kapiks, thank you for watching and see you for our next vlog. So ulit, thank you, thank you sa mga nagbigay blessings po sa birthday ni Ate Isra. Thank you, thank you po mga tita. So ayan, thank you for watching. See you for our next vlog. Bye-bye!